Hello guys! For today's video, gagawa po tayo ng takoyaki. Tara, umpisa na natin. Po yung costing natin, hindi ko na po na ano, pero ilalagay ko na lang po sa ano yung kung paano timplahin siya. 1 cup of purpose flour, kalahating TSP baking powder, kalahating TSP iodized salt, or kahit na anong asin na gusto nyo, pwede.
No, no, no,
2 cup water. Ito po yung ingredients. Nilagay ko po dito. Mas magandang i-ano natin sa pitchel para mas mabilis siyang isalin. So, bali, mag-start na po tayo. Ito po nga, siya nga po pala, ang ating pong takoyaki, pwede pong ingredients niya ay ham or cheese or repolyo with carrots, o kaya lagyan nyo ng canton with yung tatak na Swan. Yan. Ito po kasi, ang sa akin, cheese lang po. Kasi yung ham ko naubos na, kaya cheese lang po ang ingredients natin na ilalagay. Sige po, mag-start na po tayo. Ito po ang gagamitin natin sa pagluluto. Pwede naman po kayong umorder na merong kasama ng ano, kalan. Pero sa akin ito muna. Tsaka syempre, ito po gagamitin natin para sa ating pag-ano ng takoyaki. So tara, huwag na natin patagalin pa ang video natin. Mag-start na po tayo ng pagluluto. Yan po. Sprayan po natin ng konti. Yan. Meron po tayong mantika or ano tawag dito, vegetable oil. So, bali, yan po. Kailangan nating anuhin para malaki yung ating gagawin takoyaki. Hinaan po natin yung apoy. Medium heat lang po para hindi masunog. Yan. Ito po kasi ni-request ng anak ko kahapon, pa ngayon ko lang yung paglulutuan. So, bali, sasabay ko na po yung pagbibideo natin para ma-share ko sa inyo yung ating takoyaki. Yan.
<laughs> Yan, tatagilid lang po natin ganyan. Kailangan natin i-ano. Oh. Di pa, medyo luto to eh. Pagka ito po ay na ano na sa ilalim, iaano niyo po sa ilalim, iaangat niyo po. Kasi baka mamaya sunog na, hindi niyo pa alam. So, bali ito talaga, yan. Saka nyo. Pagka yan po ay gumalaw na, luto na po yung ilalim niya. Yan.
Kailangan dahan-dahan natin siyang i-ano, babaliktarin. Kasi pag hindi naman yung binaliktad kaagad, masusunog yung ilalim niya. Yan. Ganun talaga pagka first time, hindi pa alam ang gagawin. Hindi naman po, ano, talagang ganyan po talaga. Pag first time lang, minsan na pumapalpak. Yan. At saka huwag naman po kayo mag-alala kasi yan naman po ay inaano po natin yan. So bali, kahit masira po yan, pag yan po ay naluto na, yan po ay tinatagilid po natin para maging ano siya. Yan. Hindi po naman natin kailangan ng ano. Yan. Medyo na ano itong isa. Ano pa ba? Hindi natin nababaliktad. Ito po. Yan. Yan, ito, lutong-luto na ito. Bali, maganda na siyang paikutin pagkaluto na. Yan. Kasi kusa na siyang natatanggal sa ano. Ayan. Ayan po. Tulad dito. O, di ba? Pagkaluto na po siya, hindi na po siya dumidikit. So, bali, pwede na natin siyang i-roll. Yan. Pwede na natin siyang baliktarin. Yan. Tulad itong isang ito, ayan. Ito pa. Basta sa tingin ninyo, bilog na siya. Yan. Ito, hindi pa. Medyo ano pa to. Kailangan bilog na bilog eh. Yan.
So, bali ito po, luto na. Kasi umiikot na siya, ayan. Babaliktarin lang natin. Ayan. Kasi yung iba baka di pa luto. Ito po, ating takoyaki. Yan po. Yan, katulad niyan, oh, meron pang hindi luto na ano pa siya. Yan. Yan lang po. Baliktad-baliktad lang po hanggang sa maluluto po yan. Sabi niya, pag may lumabas na ganyan, di pa yung luto sa loob. Ito, maluto na. Yung luto, tatanggalin na po natin. Yan. Yan. May mga luto na po, tatanggalin natin yan. Gamit ang stick, tatanggalin na po natin yung luto. Yan, ilalagay natin sa isang, hindi pa. Ito pa. Takoyaki sauce. Nabili ko lang po ito sa Shopee. Yan. Masarap po siya. Pwede naman po mag-DIY na lang po kayo. Umano kayo ng, gumawa kayo ng sauce. Ilalagay ko na lang po yung sa description box, yung mga recipe or mga sangkap. Meron din po tayong mayonnaise.
Ang tawag ito? QP.
Japanese mayo.
Japanese mayo. Sa Shopee ko rin po yan nabili. Masarap po siya para sa takoyaki. Yan. At eto na po yung ating nagawa. Meron po tayong nilagay na ito, parang dahon. Ayan po, nasa ibabaw. Tapos ito po, yan. At saka nilagyan ko na rin po ng mga ano. Yan po. Hanggang sa muli, huwag niyo pong kalimutang subscribe, like, share, at saka pindutin niyo na rin po ang bell buttons para po lagi kayong update sa aking mga bagong video. Salamat!